Pasintabi po, sensitibo ang susunod na video na inyong mapapanood. Dead on the spot ang isang lalaki sa Rodriguez, Rizal matapos magulungan ng truck. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Kuha ang C C T V footage na ito sa gilid ng Mabini Street sa Rodriguez, Rizal nitong Sabado. Makikitang inaawat ng isang lalaki ang dalawa pang lalaking tila nagtatalo. Makalipas lang ang ilang segundo, tuluyan ng nagkainitan ng dalawa at nagsuntukan. Nagpatuloy ang palitan ng suntok hanggang sa matumba ang isa. Sakto namang dumaraan noon sa kalsada ang ten-wheeler, kaya't ang natumbang lalaki nagulungan sa ulo at katawan. Dead on the spot ang nagulungang si Vincent Gamaytan, twenty-three anyos. Sa paunang pagsisiyasat ng Rodriguez Police, lumabas na nakainom ang biktima at ang labing-sais anyos na binatilyong nakasuntukan niya.
Ang biktima o yung suspect? But yung family,
Hindi pa malinaw kung ano ang pinag-awayan nila. Tumanggi nang humarap sa media ang pamilya ng biktima. Ayon sa mga pulis, nakipagkasundo na ang pamilya ng biktima at driver ng truck na magtutulungan sa kaso.
sila po ay nagiging witness po natin kasi sila po yung nakakita kung paano po sila uh, nagkaroon ng argument.
Hindi na sinampahan ng reklamo ang truck driver. Nasa kustodiya naman ng Social Welfare Department ang menor de edad na nanuntok kay Gamaytan. Posible siyang maharap sa reklamong homicide.
Homicide lang sir, homicide. Kasi wala kasi intention na patayin. Nagkataon lang kasi sir na ng time na yun, pagkatumba sir, dumaan naman yung truck.
Dahil sa insidente, mas maghihigpit na raw ang mga opisyal ng barangay sa pagbabantay sa lugar na anilay accident prone. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.